Magkasama sa tent, KimPau busy ngayon sa taping. Nakakabilib ang kagandahan ni Kim Chiu. Hindi nakakaramdam ng pagod sa trabaho. Kitang-kita kung gaano ka-fresh sa taping. Partida, galing pa ito sa Showtime Live Today. Kaya ang daming pumipila ng mga kalalakihan. Kahanga-hanga ang ganda at sipag nito. Kitang-kita din sa naganap na taping kung gaano katindi ang mga titig ni Paulo Avelino sa aktres. Ayon nga sa mga komento, "My heart is full of happiness and love, KimPau. Pag nakikita ko kayo, ewan ko ba, anong meron kayo? Di ko maipaliwanag ang nararamdaman ko. Pag nakikita kayo, parang meron kayong magnet na sobrang kilig sa amin. Please keep loving to its honor. KimPau, maraming nagmamahal sa inyo at marami kayong napapasaya. Love you both so much." Alam naman natin na palaging bumabakod si Daddy Paulo. Alam niya kasi na maraming pumuporma sa idol natin. Sorry na lang kayo, may nanalo na. Ayon pa sa isang komento, sana ibigay na ni Lord kay Kim Chiu ang dinarasal niya na magkaroon ng sariling masayang pamilya. Deserve ito sa dami ba naman niyang responsibilidad sa buhay. Kailangan niya rin ng bubuo sa kanya. Ipagdasal natin lahat na maging masaya habang buhay ang kanyang love life. Natin na hindi magiging perpekto, ngunit sapat na ang maging masaya.